Mga idol, lamig. Tara, gawin natin buro. Ayun mga idol. <clears throat> Meron tayong lamig dito. Babawasan natin to mga idol. Gagawin ko siyang buro. Dito lang natin ilalagay. Wala akong lalagyan na malaki mga idol. Yan to. Sapat na to. Yan. Yan lang mga idol. Sana magkasya sila lahat. Lalagyan lang natin to mga idol ng asin. Ayan. Oh. Yan. Salamasin mo lang na ganyan mga idol sa asin. Lagyan pa natin konti. Yun. Yung iba nilalagyan ng tilapia, dalag, hito, ganyan, talangka, hipon. Eh ako, okay na to. Tapos dito lang natin lalagay mga idol. Oh. Ayan. O, ayan, oh. Napaka-basic lang mga idol eh, oh. Diba? Oh, ay, sumabog. Ayan, oh. <laughs> Buburuhin natin yan mga idol ng parang gusto ko pang dagdagan. Pero pwede na dagdagan ko mga idol. Sayang eh. Dagdagan natin. Mas marami, mas maganda. Kahit may tutong-tutong pa yan. Sige, larga. Yan. Lagyan natin ng asin pa. Asin. Siksik natin mga idol. Yan. Kinakailangan to wala makakapasok na hangin. Yan. Yun. Wait lang mga idol, maghugas lang akong kamay. Yan mga idol. Ganyan lang ako magburo. 7 days lang to mga idol. Pwede mo nang lutuin. Yung ginawa ko mga idol, panay ang biyahe natin, lumagpas ng 7 days. Pero okay lang. Yan. Tapos tatakpan mo ganito. Ano eh. Yan. Kinakailangan kasi silyado-silyado, walang hangin siya mga idol. Ayan. Ganyan lang ako ka-basic gumawa mga idol ng buro. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh. Galing kay Ate Annabel tong garapon. Ayan. 7 days mga idol, oh. Bye-bye!